Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin ano po ang mensahe for you. We have Alchemy, Ancestor Guides. Ayan. So, pwedeng natutuklasan ninyo kung paano ba kayo mas makakakonect sa inyong sarili, sa inyong mga ancestors, sa inyong mga guides. So, meron tayong video for uh, request ng spirit guides. Ayan po, uploaded na yon. Yung part one natin at saka yung part two, makikita nyo lang po yan dito sa ating channel. Yan. So, ayan, ancestor guides. Pwede, pwede po na may mga uh, fire signs, may mga, ano ba, mm, ano itawag doon? Advice kayo or warnings, signs from your guides, from your ancestors, from your lola, lolo, ngayong araw na ito. So, ayan, parang bigla ka na lang papayuhan ng lolo mo or ng lola mo kung buhay pa sila. Tapos kung patay naman na sila, kung pumanaw na sila, pwede po na sa panaginip, doon mo sila makikita. So parang meron silang sasabihin sa'yo. Yung iba nga sa inyo, parang hindi nyo masyadong maaalala kung ano. Yan. Meron naman dito, pwedeng natatakot kayo. Yan. So tignan natin kung ano ang mensahe, spirit guide. So pwede po na meron kasi dito is may ma-activate sa inyo, fire sign. So kung meron kayong gifts or hindi nyo pa alam na may gifts pala kayo, pwede na maano yan, mabuksan. Tignan natin. Spirit guide, tignan po natin ano po ang mensahe natin for fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Kuha lang tayo ng ilang cards. Uh, shuffle muna pala natin. Tignan natin. Mensahe, spirit guide, ano po ang paparating ngayong araw? We have Four of Pentacles. Okay, so you're very grounded. Pwede po na meron dito, mag, uh, you will take some time para mag-meditate, uh, para mapag-isa. So, pwedeng, ayan, sa garden, pwedeng, meron dito nagyo-yoga or nag-exercise. So, pwedeng, pati yung health talaga ninyo is kinokontrol ninyo. Okay? Binabalanse. Inaalagaan. Bakit ba dito ako kumuha? <laughs> With, we have divine time. Okay? So, kung mga may hinihintay kayo dito, proposal, some of you could be marriage proposal. Meron naman dito, pwedeng pagdating to sa trabaho. So, baka may ipopropose sa inyo.
Mm-mm. Or yung pre-post ninyo na work, pwedeng ma-approve siya. So, lahat daw yan ay nangyayari according to divine timing. So, lahat po ng nangyayari sa life mo ngayon, fire signs, is divine timing. So, meant to be talaga siya na mangyari ngayong araw. Kung ano man yung mga mangyayari sa life mo, good or bad yan. So, pag bad naman, di ba? Or sabi natin, hindi siya sobrang ganda na mangyayari sa life mo. Yan. Yan po ay may tinuturo lamang sa'yo. Kaya, minsan, kahit nakakalungkot, di ba? Kahit nakaka-frustrate, bakit ba meron pang nangyayaring hindi maganda sa life natin, you should take that as a challenge. Sabi ng iba, araw-araw na lang may challenge. Ganun po talaga. Habang nabubuhay tayo, ay may mga challenges na dumarating sa life natin. So, mas lalawak yung wisdom ninyo. Ayan, baka nga yung iba sa inyo, baka kayo pa yung mag-ask ng help sa inyong mga ancestors, sa inyong mga lolo at lola. Meron tayo ditong Five of Wands. Ayan po. So, pwedeng ito kasi ay family. Family matter to, yung iba po sa inyo. Yan yung aayusin ninyo ngayong araw or pag-uusapan with your family. Pwedeng meron dito, hindi magkasundo. Pero we have divine time. Pwedeng meron dito, mag-uusap na ulit. So, good things yon. We have the Tower. Yan. So, meron ding pagbabago pagdating po dito sa usapan. So, baka meron dito ay uh, bigla na lang makakaramdam ng, sabihin natin, ito yung tamang gawin pagdating dito sa family natin, pagdating dito sa pinag-uusapan natin. So, parang alam mo yung may biglang magpa-pop na idea, tapos magkakasundo kayong lahat, fire signs, do- doon sa idea na yon. Tignan pa po natin what is ancestor guides. We have the Hermit. Ayan, no, pwedeng lola or lolo mo to. Yung iba po sa inyo, pwedeng ito ay isang tao po na mas older talaga sa inyo. Mas matanda lang po sa inyo. Fire sign. So, pwedeng nakakausap mo pa yan. Hindi pa yan, sabihin natin, hindi yan spirit or what. Pero yung iba sa inyo, nakakakita siguro talaga kayo. May third eye kayo. Open, activated yung third eye ninyo. Kaya, ayan. So, pwedeng nakakakita kayo ng mga spirits. Pero for some of you, yung hindi naman active yung inyong um, third eye, di siya open. Ayan po. So, pwedeng ito ay isang matanda lang talaga na makakausap po ninyo. Parang basta, meron dito bigla na lang magpapayo sa inyo. Or could be, nag, uh, meron akong nakikita dito, nag-i-scroll kayo ng feeds, kung saan man yung social media accounts ninyo. Pwedeng meron kayong makikita na or mapapanood na galing sa isang matandang lalaki. Yan po. Nag-a-advise siya. So, parang yun yung needed nyo na advice talaga that day or ngayong araw na to.
Meron tayo ditong Page of Swords. Ayan po. So, meron dito nagtitipid. Pero sinasabi kasi sa inyo ni Universe, no? Hindi lang dapat kayo nagtitipid. Oo. Dapat din, kung kaya ninyo na meron kayong matutunan na new skills na pwedeng pagkakitaan pa, gawin nyo din. Mm-mm. Kasi 'di ba sinasabi nung iba sa inyo, paano po magtitipid, eh saktong-sakto lang po yung kinikita. Kulang pa nga po, ayun. So kung kulang pa, kung hindi talaga kaya kahit magtipid, walang natitira, nagagastos din yung iniipon. So maghanap po ng sideline, maghanap ng side hustles. Mahirap talaga sa umpisa, lalo na kung hindi kayo sanay, ah, hindi sanay yung katawan ninyo kasi pwedeng pagod na kayo sa trabaho, ganyan. Pero kasi pag may pangarap talaga tayo, di ba? Dapat lahat gawin natin. Mm. So, di ba? Instead na tambay kayo sa mga social media accounts ninyo, spend your time wisely. Maximize your time. Tignan natin. So, yung iba, pwedeng day off nyo ngayon. Kaya, ayan. Saan nyo ba spend yung time ninyo? What is divine timing? We have King of Cups. So, ito. Pwede po na kung ano man yung mga mararamdaman ninyo, meron din dito very uh, maalaga, maalalahanin sa inyo. Ayan po. So, pwedeng ito ay lolo mo or tatay mo. Fire signs. Iba-iba lang siguro sila ng way ng love language na binibigay sa'yo. Pero, uh, kung ano man yung masasabi, kung ano man yung ipaparamdam sa'yo ngayon, pwedeng tough love kasi. Merong ganun, di ba? Soft love or tough love, yung uh, the way na magmahal yung parents mo, yung lola at lolo mo, or kung sino man tong uh, water signs sa life mo. Oo, yung taong to is, ayan po, parang makikilala mo to. Pwede rin naman makatulong sa'yo to ngayong araw. Na ano ba, makikilala mo to kasi meant to be na makilala mo yung taong to. Sa trabaho man yan, sa negosyo, or kahit saan man, basta parang may makakatulong talaga sa'yo dito. We have Seven of Pentacles, Five of Wands yan, oh. Diba, may pag-aaway, may hindi pinagkakasunduan dito regarding sa finances. Mukhang may inip na inip na. So, meron ba dito, naaalala lang kayo ng inyong family kapag swelduhan na? Kapag may kailangan na sila sa inyo. Kailangan nyong magtiis. I mean, kailangan nyo silang tiisin. Bakit? Kasi para malaman nila kung gaano ba kahirap kumita ng pera. Ayan o. Meron kasi dito parang pinagtutulungan kayo, fire signs. Pwedeng kayo na ngayon nagbibigay, kayo na yung breadwinner, tapos, yun, parang hindi pa sapat. Ayan po. Yun yung nakikita ko dito. So, meron talaga dito na ganyan yung turing sa inyo ng inyong family. So, kung sino man yung mag-a-advise sa inyo ngayon, ayan, pwedeng ito yun, no.
Regarding sa finances. The Tower, we have the Chariot. So, meron dito ang pagbabago sa life mo. Yung pagbabago na po ito, na ito ay pwedeng hindi siya ganun nga kaganda, fire signs. Pero, magdudulot po yan sa'yo ng success. So, di ba minsan, yung mga failures talaga natin is direction yan para doon tayo mapunta sa kung saan tayo dapat mapunta. Oo. Kaya, siguro magsasama yung loob ninyo kapag may mga bagay ngayong araw na hindi talaga nangyari sa life ninyo. Tandaan ninyo, we have divine time. So, lahat ng nangyayari sa life ninyo ay meant to be. Tignan natin. Pagdating sa trabaho, we have the High Priestess. Ayan po. Pagdating sa trabaho, pwedeng meron dito bagong, bagong ano ba, bagong work. Parang hindi kayo masyadong, hindi nyo masyadong gamay to, hindi nyo masyadong kabisado yung kilos, yung gagawin dito sa trabaho na ito. Ayan, kaya parang meron ka pang pinag-aaralan dito. Or yung iba po sa inyo, nasa bahay na kayo, pinag-aaralan nyo pa yung trabaho na ito. Yan, parang ito, nagfo-focus pa rin kayo. Mm-mm. Baka meron kang nakakaligtaan, fire signs, kasi kakatrabaho mo. Kahit nasa bahay ka na yung iba sa inyo. We have a Page of Cups pagdating sa negosyo. Ayan. So, kailangan talaga dito pagdating sa negosyo ninyo, fire signs is, ayan, alam nyo po yung mga sasabihin sa inyong mga kliyente. Alam ninyo, alam nyo ba ang mga negosyante mahilig mambola yan? Alam nyo yan. Oo, di ba? Kung negosyante kayo, ganun talaga. Because gusto mong ma, ano, gusto mong kumonek sa iyong mga kliyente. Ayan po. We have Four of Pentacles. Maaring hindi ganun kaganda yung takbo ng negosyo ninyo ngayon. So, ang sinasabi po sa inyo dito is lumapit kayo sa tao. Mag-reach out kayo sa tao. Hanapin nyo nasaan yung tao. Ano ba ang kailangan ng mga tao? Yun yung ibenta ninyo. Hmm. Kailangan nyo pong lumapit sa tao. Diba? Find people. Find new people. Diba? Connection. Sino bang makakatulong sa inyo pagdating sa negosyo ninyo? Hmm. Ano ba yung mga tactics ninyo? Strategy ninyo? Yan po yung kailangan ninyong gawin. Huwag kayong matakot mamuhunan kasi pwede naman yan bumalik sa inyo. Basta pag-aralan nyo lang yung business na ginagawa ninyo. Tignan natin. Pagdating sa money, we have King of Swords. Ayan o. Pagdating sa money mo, mm, diba? Divine Time, King of Cups, and King of Swords. So, kung ngayon, fire signs, ngayong araw na ito, ay ikaw ay sobrang ano na, parang sagad na, no? Sagad na yung budget mo or yung marireceive mo na money or na-receive mong money ay nakabudget na po. So, parang diretso na dun. <laughs> Diretso bayad na. Parang ganyan. So, alam na alam mo na kung saan mapupunta yung money mo. At hindi ka pwedeng maging malambot ngayon dito.
Hindi pwede na pag may nag-request sa'yo, ibibigay mo kaagad. Kailangan mong tumanggi. Kasi ikaw yung mahihirapan, 'di ba? Masisira yung budgeting mo. Nag-budget ka pa kung uh, susuwayin mo din naman yung the way na sinulat mo dyan, 'di ba? Kung nagsuma-suma ka pa, kung magkano yung para, ka, para dito, para sa bayarin na ito. Mm. Kaya matuto kang, ano ba, parang ano ba, tiisin yung mga dapat tiisin para hindi rin umabuso. Pagdating sa love life, meron tayong Knight of Wands. Okay. So, ayan, mukhang meron dito pa, balik na. Meron ba dito nag-O F W? Pwedeng magpo for good. Pwede rin naman na magve-vacation. So, iba po sa inyo dito, pwedeng mabilis lang kayo. Could be, hindi ko alam kung five weeks lang kayo dito sa Pinas. Tapos, babalik na ulit kayo doon. Kasi pwede po na, ayan o. Kaya kailangan talaga yung mga O F W dyan. Love life ba to? <laughs> Yan, baka kasi may uwing family members nyo. Or pwedeng kayo to, fire signs. So, yun, parang babalik din kasi kaagad dahil maraming gastusin. Okay, Queen of Cups. Okay, so meron dito is still holding on pagdating sa relationship, pagdating sa love life. So, ito, parang may breakup na na nangyari. Oo, kasi ito, separation to. Separation, breakup. Ayan, lagi kasing nag-aaway, hindi magkasundo. Tas Seven of Pentacles, parang walang plano pagdating sa pamilya. Lalo na kung meron ng may mga anak dito. Ayan po, oh, parang nasa-sacrifice kasi yung future ng anak mo. Kaya ito, parang lagi niyong pinag-aawayan is regarding pera. Sabi nga, dalawa lang naman yung uh, madalas pag-awayan ng mag-asawa or sa isang relationship. Pera or infidelity. Pangangaliwa at pera. So, alin ba dyan ang problema ninyo? Meron tayo ditong Knight of Wands and Queen of Cups. Nakikita ko naman dito, may very supportive na energy. This could be you, this could be your person. Very supportive siya sa'yo. Fire signs. Ayan lang po ang mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye!